Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I am Chirgas Pamasagari Channel, a faith healer, also a tarot reader. So ngayong hapon na to, talakayan natin, no? Alamin natin ano ba kaya mensahe at message sa ano kaya makakagilap, no? Para sa ating First Lady na si um, Liza Araneta Marcos. Sagilapin natin, no? Tuklasin natin ano man yung bagay or um, bagay na magaganap, ano man yung bagay na makakagilap natin sa kanya. So let's see. So guys, once again, this reading is something pawang gabay. No, this is something entertainment purposes. At the same time, no? Kumbaga, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Then of course, guys, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik digdig umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating Angel Spirit? Hanapin natin, hagilapin natin ang mensahe para sa ating um, First Lady na si First Lady um, uh, Liza Araneta Marcos. So let's watch this. Angel Spirit, please give, give me an information po. Angel Spirit, please give me information. So there's a Six of Cups. Now this is something a memory. So there's something uh, related with a friend. Or there's something um connected, no, sa kanya. May mga bagay dito na maaring malalaman o matutuklasan. No, may mga bagay tungkol sa nakaraan na maaaring uh, malaman, no? Let's see additional messages. And there's a high priestess. Or there's a hidden agenda, or there's a hidden enemies. Na may mga bagay related dito about sa um, kamag-anak, no? Or maaring uh, meron ditong matutuklas o may misteryo o may revelasyon malalaman tungkol sa um, related sa kanya. No, may matutuklasan or lalabas na na information or issue na maaaring related ano sa kanya. There's something na kamag-anak niya or related sa kanya. There's a hidden agenda. Or maaaring konektado sa kanyang pamilya. Something like that. Na maaaring uh, mayroong revelation na malalantad. Something like that. Let's see. And there's something with a magician for manifestation. May mga bagay dito na unti-unti mamamanifest. Na may mga bagay na unti-unti matutupad. No? Kumbaga may mga bagay na unti-unti mabubuo. Now, let's see additional messages. And of course, there's something with the Knight of Wands, something perseverance. So, kailangan niya magtiyaga at magpatuloy sa kanyang ginagawa. No, meron siyang bagay na kailangan na ipagpatuloy or kailangan uh, pagpursigin pa. No, para may sakatuparan to. And because there's something at temperance, this is something at divine intervention. May mga paalala sa kanya na kailangan niya mag-pay attention sa paligid niya. Okay?
And of course, there's something with a judgment. See, may paalala talaga sa kanya. There's a red flag. Mag-ingat siya kasi itong bagay na marireveal sa kanya ay maaaring konektado sa kamag-anak niya. Kung di niya to kapatid, pinsan, sister-in-law, maaaring there's a brother-in-law, there's something related about sa kanya. No, or kaibigan niya na maaaring mayroon tungkol sa ma maaaring ma-reveal. Let's see, what is the Six of Cups? Represent with the Five of Wands. So this is something Five of Wands with the complication. Ito yung bagay na maaaring uh, malantad, no, ang komplikasyon or there's something competitors. Meron dito nakikipagkompetensya or kumakalaban sa kanya. No, may mga bagay na maaring um, malaman or malantad. What is the High Priestess? Represent with the Queen of Pentacles. So what is the hidden agenda? There's something about sa money. Now, there's something on hidden agenda. Meron taong may greedy, no, greedy tungkol sa ari-arian, sa finances. So, there's a hidden agenda na maaaring nakikipag-connect, nakikipagkompetensya sa kanya. No? Kung hindi niya to sister-in-law, no? Maaaring kaibigan niya to, ganon. So, there's the Magician represent what? There's a Six of Swords, there's a transition. No, kailangan niya makaalis sa hindi maganda situations. No, may mga bagay siya dito na kailangan niyang, kumbaga, kontrolin or i-manage ng maayos and proper. What is the Nine of Wands? Represent with um the Queen of Wands. So there's something confident. Kailangan niya lakasan ng loob niya, lakasan ng pakiramdam niya, ha? No, may mga taong nagsusubaybay sa kanya sa paligid niya. Mag-ingat siya, meron ditong parang laging nakatingin. Nagmamasid. What is the Temperance? Represent with a Hierophant. This is something, guys, with a perfect timing. Kumbaga, pin- pinapakita dito, no, na may mga bagay siyang kailangan matutunan dito with a, with a Hierophant. No, may mga bagay na kailangan niyang malaman. No? And of course, there's a Nine of Pentacles. There's a potential for abundance. Pinapaalalahanan siya na may potential siya para maging maganda ang sitwasyon na position niya or mga ginagawa niya. Pero ang nangyayari, maaring sinasabotahe siya. No, kung hindi, malapit sa kanya eh. Meron ditong malapit sa kanya. Kung dito kaibigan to, kapatid to, or sis, sister-in-law or brother-in-law, basta related sa kanya, connected sa kanya to. Now, there's a Five of Pentacles, no? This is something parang makaka-recover to, parang matutuklasan niya to about dito sa sa kabalastugan nitong tao na to na matutuklasan niya, na maaagapan niya, may mababawing pera, something like that. No, there's something, guys, parang may related about sa corruption, guys. No, there's the Fool card. Huwag siya magtitiwala sa tao na to. No, may babaeng no, maaligid at na, kumbaga, malapit sa kanya. Mag-ingat siya.
So let's see additional messages. And of course, represent with the Seven of Pentacles with the harvest time. So aanihin niya to. No, ano naman yung bagay na kanyang ginawa, no, aanihin niya to. There's a hard work is paying off. Na lahat ng mga pinaghirapan niya, lahat ng mga bagay na pinagpaguran niya, lahat, lahat ng mga project niya, no, maaaring magiging maganda ang result, pero kailangan niyang um, i-control, no, huwag siya magtitiwala ng lubos. And there's a Hermit card. Now, there's something, the answer is here. So, magbibigay kasagutan sa lahat ng bagay o katanungan. Na may mga bagay na maaaring magbigay ng kaliwanagan dito. And of course, there's a strength with confident. Lakasan niya ang loob niya. No, lakasan niya ang pakiramdam niya. Matuto na siya. No, sa nangyari sa kanya. Minsan na siyang na na traidor. No, may, minsan siyang tinraidor, no, ta, na tinraidor na traidor. Minsan na siyang niloko. Minsan na siyang uh, kumbaga ginamit. So mag-ingat na siya. Now, there's something, guys, with um Emperor. Now, there's something about sa kanyang asawa with the uh, president na kailangan nila mag-pay attention dito. No? Kumbaga, may mga bagay dito na kailangan nilang pag-ingatan. No, there's a judgment for something, a red flag, or pay attention. Now, i-clarify ko pa yan. For the outcome tayo. With the Six of Cups and the Five of Wands and the Five of Pentacles in reverse, represent with the Seven of Wands. See, protection niya yung sarili niya. No? Meron ditong parang idadawit siya dito, iipitin siya dito, guys. Nasa-sense ko dito, meron parang merong konektado sa kanya na maaaring gamitin siya, ganon. No, parang idawit siya. May nasa-sense ako dito. No, kung dito niya to kamag-anak or konektado sa kay kaibigan niya to. Ganon. Additional messages. O tinuring niya kaibigan. Basta napakalapit sa kanya. And of course, there's something with the Knight of Wands for slow and steady. Na manatiling kalmado, wag siyang agresibo, wag siya masyadong tiwala ng lubos. No? What is additional messages? There's a justice card. Okay, there's something karma. So, ano naman yung bagay na ginawa niya? There's something, a good karma or bad karma. Depende yun. There's something harvest time. So, ibig sabihin magiging maganda ang resulta. So, ibig sabihin maganda ang karma. So, ibig sabihin nito, kumbaga ano naman yung bagay na kanyang pinangarap, ano naman yung bagay na kanyang gustong mangyari, mangyayari talaga. There's something desires into reality. What is additional messages? Now, there's a Queen of Swords, clear the boundaries. Kailangan niya linisin niya na sa paligid niya. No, malalaman niya kung sino tong tao na tong kumbaga kumukuha lang ng impormasyon o nag-aaligid sa kanya. Makikilala niya to, matutumbok niya to. Babae. Babae ito na umaaligid sa kanya. And of course, there's something with the Seven of Swords, there's the sneakiness. No, see, minsan na siya niloko, tinraidor, no? At um, kumbaga nag-betray sa kanya tong tao na to, matuto na siya. Na may babaeng dati na parang tinarantado siya, naging malapit sa kanya, no? Pero ngayon na maaaring, kumbaga meron ulit tao na maaaring malapit sa kanya, maaaring susubukan or tatraydorin ulit siya dito, mag-ingat siya.
So there's something guys with the lovers. Sabi ko na nga ba tungkol sa kanilang dalawa ng asawa niya eh. No, pinapaalalahanan siya dito na mag-pay attention siya la dito, no? No, mag-ingat sila sa mga taong pagkakatiwala nila dahil sa potential para maging maganda ang kanilang um, situations, no? And even sa administrasyon ng kanyang asawa, magiging maayos at magiging maganda. So let's see. Alamin natin, no, ano mga kaganapan pa sa buhay at um, sa situation ni um, First Lady, no, ni Liza Araneta Marcos ang ating mahagilap. So may nagre-request guys, no? Mamaya alamin natin, no, tungkol sa asawa niya daw, kung mayroon daw bang lubhang sakit, no? May lubang, may malubhang bang sakit kasi may chika daw, no, na may ganun daw, no? May mga instances daw na may mga nasasagap na ganong energy. Let's find out. And there's an Ace of Pentacles, no? Sinasabi dito na kumbaga merong bagay na kailangan niyang um kumbaga putulin, no? Or um, kailangan mas maging maingat, maging wise sa mga decision dahil may malaking pera na maaaring related dito, no? May tungkol sa malaking perang offer or may malaking perang mababawi or malaking perang involved with a Four of Swords. So, kailangan ng, kumbaga, sapat din na pahinga, no? Magpahinga siya ng maayos, no? And of course, um, there's an intuition and instinct, there's an inner voice na kailangan niya makinig sa, sa, sa intuition niya, no? Sa kanyang prediction, sa kanyang vibrations, na mag-pay attention sa mga taong pagkakatiwalaan niya. Putulin niya yung mga bagay na alam niyang hindi nagsiserve sa kanya. No? I feel something, merong bagay dito na parang, parang pinagkakagastosan nila na kailangan nilang tanggalin or putulin dahil hindi, hindi nagiging maganda ang outcome. So, ibig sabihin nito, parang sinasabotahe yung project niya o else, kumbaga may ginagawang kabalastugan, parang binubulsa ang pera na proyekto nila. No, let's see. Ay, yung sinasabi ko kanina, meron siya pinagkakatiwalaan tao na kailangan mag-ingat siya doon. No, alamin natin, no? Ano man yung bagay na malalaman pa natin tungkol naman sa asawa niya na si President Bongbong Marcos, no? Dahil may nag-request, no? At masasagat naman sa energy niya dahil reading to ng asawa niya, no? Let's see. Meron bang malubhang sakit na nararamdaman si um, President uh, Bongbong Marcos Junior? Kana, diba? There's a star card, healing, recovery. Ibig sabihin nito with the Five of Swords in reverse, there's a fair fight. Ibig sabihin dito, tama ang maayos naman ang kanyang kalagayan, no? At um, kumbaga sinasabi dito na mas nagiging maingat na siya sa kanyang mga kinakain. So, paano sinasabi malubhang karamdaman? Wala ako nasa sense dito na may sakit siya. So, ibig sabihin dito, masyado lang over fatigue, no? Dahil sa kanyang mga time. So, ngayon nagiging manage na eh. Nagmamanage na siya eh. Kumbaga, nagkakaroon na siya ng um, time management, no? Kumbaga, nagpapahinga na rin siya ng maayos, no? Then, of course, sinasabi dito na Let's see. Sinasabi dito na okay naman siya. No? There's something with our Empress card. See, this is something a river. There's a self-love, self-care. Inaalagaan niya yung sarili niya. No? Oh my God, okay naman ang kanya kalusugan. Alam niyo guys, wag kayo naniniwala sa mga chika na yan ha. Nag-a-attract sila ng negative para maging negative yung um, impact doon, no, kay President Bongbong Marcos. Ina-attract nila yung energy na yon para maging negative yung, yung makukuha ni um, President Bongbong Marcos. So, wag kayo maniniwala, ipagdasal niyo sila para ma-reverse, no, ma-revoke yung kanilang mga masamang mga balak or there's an evil eye, diba? So, mag-ingat kayo sa mga chika ha. Walang ganong issue, walang ganong eksena na may karamdaman siya. Huwag kayong maniniwala sa kanila. Hinahata ka negative energy para maging negative ang outcome. Mm-hmm. Mag-ingat. No? So, this is something the Ace of Cups. No, dahil kumaga, ito, the Ace of Cups, something in love offer na parang, kumaga gustong gusto nila yung ginagawa nila or parang mahal nila ang ginagawa nila. So, let's see. Additional messages pa tayo. Lumabas yung star card, ah, ibig sabihin there's a healing and recovery. Ibig sabihin nagre-recover na siya. Ibig sabihin na namamanage niya na na maayos ang um, sarili niya, yung time niya, no? Time sa sarili niya, ganon. Kumbaga nagkakaroon na ng something na parang balance. So, huwag kayo naniniwala doon. So, let's see, ano pa ang additional messages tayo dito? No? Ano ba yung mga bagay na mangyayari at magaganap dito? Kay ating First Lady? Liza Marcos, there's an everything is fine. So parang, kumbaga, pinipilit na lang talaga niyang, kumbaga, lumaban, no? Kahit na maraming, kumbaga, bumabato, kas, bumabato sa kanilang akusasyon, ganon. Eh, there's a Four of Pentacles na kailangan niyang pag-ingatan at proteksyonan, no? Ang kanyang pamilya at ang kanyang sarili, no? Ang kanyang, um, kumbaga, asawa. There's a Ace of Wands. So may mga project pa sila na maaaring uh, masimulan o maaaring matapos, no? And of course, there's the Knight of Pentacles, the security. No, mas nagiging mas maingat na sila sa mga galawan nila. Um, perfect! So let's see. Angel Spirit messages pa tayo. No? Ano pang mga masasagap natin sa energy ng kanilang pamilya, no? Sa administrasyon ng kanyang asawa. Let's see. And there's a Page of Swords. Now, this is something of curiosity. May bagay pa silang matutuklasan dito. Marami pa silang bagay na malalaman or kailangan mas maging mabusisi sila. No, mas maging maingat pa sila. No, doblehin nila ang ingat nila. There's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay sila. No? And there's a Eight of Wands, so there's a lot of communication, and there's a lot of transactions, and there's a lot of trouble. Marami pa silang planong puntahan. Marami pa silang planong, kumbaga, gawin. So, maaring magtatagumpay ito. No? Marami silang natatanggap na, na message, no, regarding sa Um, sa project doon sa mga iba-ibang lugar. There's a possible na sisilipin na nila na marami silang pupuntahan dito.
So let's see, additional messages tayo with a yin and yang oracle card. Huwag kayong maniniwala sa mga chika-chika, guys, ha. Then of course, alam ko, alam nyo nang, kumbaga, alam nyo na yung ganong ano, huwag na kayo naniniwala basta-basta dahil, kumbaga, ina-attract nila yung negative na yon. Mm-hmm. So, kailangan magdasal kayo. No, ipagdasal nyo, no, ang ating president na si President Bongbong Marcos and and of course in his family, no? Para nang sa gan, um, kumbaga, mag, ma- makatulong tayo sa kanila, no? So let's see what is the yin and yang oracle card. This is something guilt and sabotage, na may taong may galit sa kanya, no? Sabotage, no? Gustong sumabotahe sa mga balak at um, gusto nilang gawin, no? Meron taong gustong sumabotahe sa kanila. And there's a facade. Mag, ito yung sinasabi ko kanina. Mag-ingat siya sa mga nagbabalat kayo, no? Meron ditong trickery, nag, nagpapanggap, nagbabalat kayo, mag-ingat siya. And of course, there's something ability, flow, no? Dadaloy na raw na magiging maganda ng stabilidad ng kanilang sitwasyon. So, ganon. So, gaganda na talaga ang ikot ng kanilang eksena. Mag-ingat sila ha, may gusto talaga sumabotay. Galit na galit tong tao na to. Now, there's some, your, your desire is being, uh, your desire is within reach. So, si ibig sabihin dito, papabor sa kanila ang sitwasyon. No? Have faith as everything is working in your favor. Papabor na sa kanila. No? Magtiwala lang daw sila. No? Na lahat ng bagay na ginagawa nila ay maaaring magiging maganda ang resulta. No? Always think positive and just being optimistic. Now, let's see what is the synchronicities. There's an eagle. No? There's an eagle. There's a sister. Oh my God! Ibig sabihin meron nagbibigay mensahe, no? Ibig sabihin related ang eagle and sister, no? To sabotage them. No? Nakita mo to, may sister dito. Sister-in-law, no? And then something an eagle, nakilala niyo na kung sinong eagle to. Mm-hmm. Alam niyo na, guys. Let's see. Ibig sabihin nito, no, kaya may mga tao sa paligid nila na nakakakuha ng impormasyon, no? Dahil, uh, dahil meron pang lason sa eksena, kailangan mag-ingat sila. Kailangan nilang tuluyan tanggalin yon. Once na maklear nila yon, no? Mapuputulan sila na eksena, no? Ma, ma, hindi nila makikita, no? Parang wala silang magkakaroon ng idea kung anong gagawin nila, ganon. Kaya sila nagkakaroon ng ganyang, um, kumbaga, kaya nagkakaroon sila ng ganyang pagiging aggressive or parang, kumbaga, hindi sila natatakot dahil meron pang mata sa loob. No, there is a forgive, forgive yourself, you done nothing wrong. Kailangan patawaan, kailangan, kumbaga, wag i-pressure ni uh, First Lady ang kanyang sarili, no? Wala siyang ginawa mali dito. Or else, kumbaga, mag-ingat siya sa kanyang sarili, continue. Ano lang yung kanyang ginagawa or kailangan niyang, kumbaga, tutukan. No? Ano ba talaga yung priorities niya? No? Let's see what is the Jesus loving quote said.
Be not afraid, only believe. So, sinasabi talaga dito na huwag siyang matakot. No, maniwala lang siya at magtiwala siya na lahat ng bagay na to may magandang dahilan. May ibig sabihin. No, inilagay sila sa sitwasyon na to hindi para um, subukin lang sila, hindi para paghirapan lang, para pahirapan sila, kundi para malaman nila ang kahalagahan na kumbaga tinatahak nila landasin. No? Talagang sinusubok sila para patatagin, palakasin, at para pagyabungin. No? What is the clarifying for a life situation? There is something river of release. No? Talagang pinapakita na ito yung daloy na kailangan magtuloy-tuloy, no? Ah, parang ilog ng, kumbaga tuloy-tuloy yung pagdaloy ng tubig. So, kung sinasabi dito, na huwag nilang hayaan na may mag-block sa situation nila para maudlot or para hindi magtuloy-tuloy yung, yung daloy na magaganda kapalaran or eksena or ginagawa nila. Ibig sabihin nito guys, no, may mga tao na malalantad o may mga taong susubok guluhin sila, i-distract sila para hindi nila matuloy-tuloy, no, ano man yung bagay na gusto nilang mangyari sa ating bayan. So, ibig sabihin nito, huwag nilang pansinin. Tuloy-tuloy lang nila kung ano ba talaga intention nila. So, let's see what is the shadow work represent what? What is the shadow work represent what? There is something healed through art. Creativity, express your shadow with art and let healing unfold. Na hayaan mo lang, kumbaga sinasabi dito na, kumbaga parang ano yan eh, yung mga nangyayari na yan parang drawing yan eh, na parang, kumbaga may mga nangyari, parang comics ganon, na kumbaga ano man yung mga akusasyon, ano man yung mga bagay sinasabi sa kanila, darating yung araw na maghihilom yun. Lahat ng bagay na yun parang magiging kwento na lang. Pinapakita doon na na kailangan nila magtiwala na unti-unting hihilom, unti-unting gaganda ang kwento nila. Na magtiwala sila dahil makikita ang totoong detalye at totoong nilalaman ng kwento sa, sa mga susunod na eksena. So parang, kumbaga like a puzzle. Now like a puzzle na unti-unting nabubuo hanggang sa makita ang totoong larawan. Uh, di ba? Just wait for a moment. Let's see what is a what lies beneath we hear the future. What lies beneath we hear the future? Ay, knowing they fuck up. No? So, ibig sabihin, alam niya na, na tinatarantado siya, o alam niya na na, kumbaga, itong tao na to nagsinu- nagsinungaling sa kanya, knowing they fuck up. No, kilala nila kung sino ang traitor, kilala nila kung sino ang mga taong sumasabotahe. So, maghanda kayo. May mga bagay na marireveal talaga dito. Malapit na. I feel something na parang lalabas na ang katotohanan at aayon sa kanila. No? And of course, guys, there's something a weekly pasilip na para sa ating First Lady, Liza Araneta Marcos. Maraming salamat, guys. So, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update. Then, of course, don't forget to follow and of course, to subscribe my second channel. Then, of course, follow niyo ako sa aking F B page. And of course, at the same time, No, maraming salamat sa mga walang sawang paghihintay ng aking reading. No, and of course, um, sa, sa kabilang channel ko mag-upload tayo later, Dons. Naway, um, kumbaga, suportahan nyo rin ang pangalawang channel ko, no? At sa mga susunod na uh, eksena ngayong araw na to, mag-upload din tayo ng mga horoscope, kaya abangan nyo. No, kung anong zodiac sa inyo, malapit ng um, i-upload dyan, no? So guys, maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!